Yan, nag-aabang kaming tricycle, walang dumadaan. Ayan, tricycle! Hindi ako pinansin. <laughs> Nabero? Hindi. Is Nabero? Ayan. Ayan. Rain, rain, rain tot! Rain tot. <laughs> Ayan. Habang walang tricycle, kukunan ko yung nanay ko. Teka, ito tindahan ng nanay ko. O, diba? Madaming tinda. Ayan, ito. Bili na kayo. fifteen pesos lang. Ayan, see? Ayan, Horny Potter. O, saan ka pa? Horny Potter. <laughs> Horny Potter. Ayan. My long-term goal is to get rich quick. Charla. <laughs> Ayan. Sige, pasok tayo. Hindi ko pa nakukunan yung nanay ko para naman makita niyo kung bakit ako maganda. <laughs> Teka lang, papasok tayo. Nagba-Bible study. Kaso baka, baka masunog ako. Ayan. Ay, ayan. Hindi makikita yung, hindi nakikita yung nanay ko. Nasaan na ba? Ayan, ayan. Ayan, nanay ko. Nanay ko yun. Ito, tindahan ng, ng lola ko. Ayan. Ano, ano?
Talaga pina-expose ko pa
Oo. Anong bibilin mo, miss?
Wala po.
Ah, wala kang bibilin. Ayoko pumasok doon, masusunog ako. Nagpe-pray <laughs> sila.
Mama!
Ah, ano bibilin mo, mi, ah, neneng maliit? <laughs> Ang haba na ng video na to. Hindi ko pa nakukunan yung nanay ko. Basta yon. At, syempre, di ba? Hanapin natin yung nanay ko. Maingay, maingay. Pinagdadasal. Ayan. Ito. Ayan ulit yung kapatid ko. Ayan. Sige. O, oh, asya. Babu na ako. Babush! Ayan. Ay, ayan, nagpapalakpakan. Baka nandun na nanay ko. Teka lang. Ayan, nanay ko. Nagbubuhat ng silya. <laughs> Ma, kumaway ka naman. Wala, video. Ayan, mga bisita. Ayan, Tita Dulce. O, di ba? Artistahin. <laughs> Ayan, tatago tayo dito kasi, ayan, ayan, nanay ko. Ayan, mama ko.
Amen!
O, di ba? O. Ama, anong masasabi mo? Ha? <laughs>
Sino ba yan?
Wala, binibidyohan ko nga lang. Ayaw mo ba? Ini-expose ko na nga tindahan mo eh, na maraming tinda.
Hindi mo man naman yata ako pinapatalastas.
Saan?
Siya yung ano, D J.
Sa aking programa? Sige, gagawin kitang sponsor. <laughs> Ayan, oh, bumili na kayo, ha? Ayan, maraming tinda. <laughs> Maraming tinda dito, maraming tinda. <laughs> Talagang in-advertise yung ano.
Teka, wala pang tricycle. Ano ba naman yun? Ang tagal-tagal ng tricycle.
Sa anak ko, sa nanay ko.
Ang tricycle, tagal ng tricycle. Nanay! Ba't ka ba nandyan sa gitna?
Ikaw, hindi ka kasama kaya?
Hindi, bawal daw ang bata doon. Alas, ano oras na kaya?
Ay, ikaw, hindi ka ba Late na late na kayo.
Sasama ako. Ayan, oh. O siya, sige na. O, babay ka na, mami. O, ayan. O, ayan, nanay ko yan. <laughs>
Kayo naman pala may